Si Kiko at ang Sapatos na Ginto. Si Kiko ay isang masayahing bata na mahilig tumakbo. Araw-araw, makikita siya sa bakuran o sa palaruan, humahabol sa mga kaibigan. Pero dahil luma na ang kanyang sapatos, madalas siyang nakapaa at natatalo sa karera. Isang hapon, habang naglalakad si Kiko sa tabing ilog, may kumislap sa kanyang paningin. Lumapit siya at nakita ang isang pares ng sapatos na ginto, nagniningning at parang tumatawag sa kanya. Isinuot ni Kiko ang sapatos. Bigla siyang nakaramdam ng kakaiba. Parang kaya niyang tumakbo ng napakabilis. Subok siya ng subok hanggang sa halos hindi na siya makita. Mula noon, laging panalo si Kiko. Lahat ng paligsahan sa barangay, siya ang nauuna. Humanga ang lahat, pero unti-unti, naging mayabang si Kiko. Hindi na niya kinakausap ang mga dati niyang kaibigan. Isang gabi, nakaupo si Kiko sa tabing ilog. May lumapit na matandang mangingisda. "Ang ginto ay nagbibigay kinang, pero hindi nagbibigay ng tunay na kaibigan," sabi nito. Kinabukasan, ibinalik ni Kiko ang sapatos sa tabi ng ilog. Muli siyang naglaro kasama ang kanyang mga kaibigan, kahit gamit pa rin ang kanyang lumang sapatos. Ngayon, mas masaya na siya. Hindi dahil sa bilis, kundi dahil sa tunay na samahan. Moral na aral: ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis o kinang, kundi sa kabutihan ng puso at halaga ng pagkakaibigan.